Ganitong klaseng dinuguan din ba ang gusto ninyo o ang hilig ninyo? Yung walang kasabaw-sabaw at malapot siya, di ba masarap? Tara, magluto tayo. Samahan nyo ako. Let's go! Una, pakuluan muna natin ang ating pork meat sa sarili niyang sabaw o palabasin muna natin ang sarili niyang katas. Timplahan lamang natin ito ng pinch of salt, pamintang durog at pamintang powder at saka natin takpan. Hayaan natin ito na kumulo at magkatas. Kapag nagkatas na ito, pwede na natin ito halo-haluin hanggat na maglabas talaga ang kanyang mantika. Tapos magpainit lamang tayo ng mantika at maggisa tayo ng ating lamas katulad ng sibuyas, bawang at luya para pangtanggal ng langsa. Hayaan lang natin ito na mag golden brown. Siyempre halo-haluin para hindi ito masunog. Kapag nag golden brown na ito, pwede na natin igisa ang ating mga pork meat. Ang ginamit ko pala na part dito ay liempo at laman. Ang iba naman gumagamit dito ng mga laman loob, pero ako hindi na ako gumamit ng laman loob para mas masarap ang aking kain. Kung medyo iga na ang kanyang sabaw, pwede na natin ilagay ang ating dugo na siya ang bida for today's video. Tapos halo-haluin lamang natin ito. Huwag natin ito tigilan, kakahalo hanggat sa lumapot at matuyo na ito. Haluin lamang natin ito ng haluin. Tinimplahan ko nga pala ito muli ng ating pamintang durog. Hindi ko na rin pala ito tinimplahan ng asin kasi bago ko ito pakuluan, tinimplahan ko na rin ito ng asin. Baka mag-alat lang. Kaya haluin na lang natin ito ng haluin hanggat sa matuyo at patakan ko nga pala ito ng suka para hindi ito basta-basta mapanis, lalo't marami ito at ako lang din naman ang kakain nito. At haluin lamang natin ito ng haluin para hindi masunog ang bandang puwitan. Bago pa matapos ang lahat, ilagay na natin ang ating tanglad at dalawang sili na muntik pang makalimutan. At ito na ang ating pork blood stew. Tikiman time! Mmm! Yummy!